Ano ang pag-ibig mo ngayong araw? Isang payo para sa masayang relasyon. Ngayong araw, tanungin mo ang sarili, ikaw ba'y may kasungitan? Kung oo, aba, kailangan itong iwasan. Tandaan, ang kasungitan ay parang ulap na bumabalot sa magandang umaga, kung hindi aalisin, maaaring magdulot ng gulo sa damdamin, hindi lamang sa iyo kundi pati na rin sa taong mahal mo. Sa halip na magpatangay sa init ng ulo, subukan mong magbigay ng lamang, hindi ba't ang simpleng ngiti, mainit na yakap, o isang masayang bati ay kayang magpabago ng mood? Ang pagiging malambing ay parang sinag ng araw na nagbibigay liwanag sa anumang madilim na bahagi ng relasyon. Ngayon ang tamang pagkakataon para magpakita ng mas maraming pagmamahal at pag-aalaga. Ang bawat halik, haplos, at ngiting iyong ibibigay ay siguradong magpapalakas ng koneksyon sa inyong dalawa. Ang tamis ng inyong aura ay magiging dahilan upang mas sumigla ang inyong samahan. Payo ngayong araw, iwasan ang pagiging masungit at piliin ang pagiging malambing. Sa ganitong paraan, mas magiging masaya at makulay ang inyong araw. Ang pag-ibig ay laging mas sumisigla kapag ito'y sinasamahan ng malasakit, pasensya, at walang katapusang lamang.